Ah, magandang gabi po mga kaubayan. Ako po ay muling gagawa ng videos tungkol sa halamang gamot. Nang ginagamot ng halamang gamot na ito mga kaubayan ay yung U T I at saka yung kidney. Pero bago ang lahat mga kaubayan ay huwag po sana ninyong kalimutan na isubscribe ang aking YouTube channel at pakipindot na din po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng maipapalabas ko mga videos. Ganon din po, pakipollow na din po ang aking F B page Juanito Valera three six seven Herbal Remedies at ang aking F B uh, main account, official page Juanito Valera. Pakipollow na din po mga kababayan. Ang video na ito mga kababayan ay tungkol sa bunga ng pandan lalaki. Ito po. Tuyo na po ito mga kababayan, bunga ng pandan lalaki. At kahoy na sarsi. Yan. <coughs> Yan po mga kababayan. Hindi naman po lingid sa ating kaalaman mga kababayan, hindi naman po lingid sa atin yung mga nakakasubaybay sa aking mga videos. Nang dami ko na pong pinalabas tungkol sa bunga ng pandan lalaki at kahoy na sarsi. Kaya ko inulit na ipinalabas ito mga kaubayan kasi po ay nung nagkasakit ako itong mga nakarang araw, nagkasakit ako ng grabe, nabrungko po ako, nagsuka po ako ng dugo, nagdura po ako ng dugo, at uh, halos sumakit po ang buong katawan ko. <coughs> Ngunit gumaling na po yun, naapektuhan po ang aking kidney. Naapektuhan po ang aking kidney at yung U T I ko po naging active. Umabot po yung pagkakataon sa akin mga kaubayan na pag umihi ka po ay pulang-pula na parang kulay dugo na po. At pag umihi ka po, mararamdaman mo po yung, yung init. Ang init po, ang hapdi sa init. <clears throat> At makikita mo po na umuusok po pag umihi ka po. Yun po yung grabing U T I. At kidney, naapektuhan na po yung kidney ko, nasisira na po. Kasi gawa po ng pagkakasakit ko, mga kababayan. Pero sa pamamagitan po ng halamang gamot na ito, itong bunga ng pandan lalaki, At itong sarsi po mga kaubayan ay nalunasan po, natanggal po yung karamdaman ko na yun. Kaya lang po mga kaubayan ay hindi po sabay-sabay. Inuna ko po yan, isa-isa po yan. Inuna ko po yung, yung pagsusukat, pagdudura ko pa ng, po ng dugo. Kaya napa, mapapan, napapanood nyo po dito sa aking channel, uh, YouTube channel, dito sa aking page, sa aking mga videos. Kaya pakipalo po ang aking F B page at ang aking main account para mapanood nyo po lahat ng mga ipinapalabas kong mga videos. Kasi nandyan po lahat yung mga halamang gamot. <clears throat> Una ko pong inasikaso yung pagdudura ko ng dugo at pagsusuka. Kaya nung natanggal yon mga kaubayan, ay isinunod ko po yung aking ubo. Kasi yun po ang sanhi ng aking pagdudura at pagsusuka ng dugo, yung ubo. Yung walang tigil na kaubo-ubo. Kaya hinuli ko po itong aking kidney, kidney at U T I mga kababayan. Ito po ang pinaka huli na ginamot ko sa aking sarili. Kaya ang, ang asawa ko po mga kababayan, alam na niya yung ginagawa niya. Na pag sinabi kong maglaga ka ng ganito, naglalaga ka agad yan. At yan po ang ininom ko tuwing umaga. Ba, uh, yan po ang unang-una kong ipinapasok sa loob ng katawan ko na ininom ko tuwing umaga at gabi. At kung minsan po ay ginagawa ko na pong tubig yan, kaya hindi po ako nawawalan ng stock na ganyan dyan sa uh, aking refrigerator mga kababayan. Kaya yung mga may karamdaman po ng U T I, kidney stone mga kababayan, ay huwag po nating baliwalain ito. Subukan nyo po ito. Marami na pong nakasubok nito. Kasi ang dami ko na pong pinadalhan na mga ganito ng bunga ng pandan lalaki nung panahon ng tagbunga ng pandan lalaki pa po mga kababayan. Kaya uh, hanggang dito na lamang po ang videos na ito. Ibinidyo ko lamang po ulit ito mga kababayan bilang patunay ng bunga ng pandan lalaki ay nakakagamot sa U T I, kidney stone at pang-cleansing po sa uh, istakan ng ihi po natin mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.